Nandito pa guys, oh. Guys, oh. Oh, mga anduhaw. Di pa na ano, tanggal, oh. Dito naman kami, guys. Dito na kami, guys, oh. Habagat na. Yan, guys, oh. Maalon-alon na, guys. Pag lumalakas, tago na lang kami ng ano, tagilon. Dito kami magsimula mag-arya, guys, oh. Dito na kami sa ano, oh, laktusan. Dito kami magsimulang mag-arya sa nasira na mga ano, bungsod. Matagal na kasi dito hindi napuntahan namin kasi may ano, may bungsod. Baka makarami kami dito. Sana walang ano to, guys, walang sulog. Arya muna kami, guys, ha. Nandyan si ano guys, oh, tinggi-tinggi. Nanalom sila ng ano, tuyom. Oh, tinggi-tinggi.
No, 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 no.
Yun ang buya namin, guys, oh.
Tapos na kami mag-area guys. Yan buya namin guys oh. Na, ayuha, ipayo ni Kuko. Banggain namin yung mga isda sa lambat. Itong ginagamit namin guys oh. Para malakas kaming lumangoy. Tinatawag dito sa amin. Tawag dito sa amin ano? Panyapak. Ito oh. Gamitan namin ng ano guys, panyapak kasi ano, para malakas kaming ano, lumangoy at sumisid. Guys oh. Yan, naka ano na si ano oh, Ruben Pakatang.
Langoy-langoy po.
Kusog na kayong alon. Lalom. Lakas na ang ano guys oh, alon. Hangin na. Hangin na guys. Sa mga bungsod nga ano na sira na guys. Guys oh. Tagal na namin itong hindi na aryahan. Mga maaryahan lang namin pag ano na, sira na. Malaking alon guys. Ah.
Dito kami ngayon nasa ano, oh, mga bungsod. Yan guys, oh. Oh, malaking alon. Malakas gumagalaw yung lambat namin sa lalim kasi napakalaking alon. Ah! Ah, pakol. Malaking pakol. Hindi na yun maano maka wala. Binalutan ko ng ano, lambat. Ang malaking pakol. Dami pang isda hindi nakuha. Sa choy. Sigbira choy, sabon na dire choy. Unang area namin ito guys. Oh. Kayo oh. Pakol. Ito, gah. Gah. Bubot-bot. Bulawis. Mayroon pang paro-paro G. Ano siya guys?
Unang area namin yan, guys. Napakasulog kaayong dagat karon. Kusog kaayog sulog. Hangin na oh. Sulog kaayong dagat, guys. Ito lang huli namin oh. Yan guys, dito lang kami mag-area guys oh. Sulog kayo doon sa ano oh. Doon sa laot, sulog. Dito lang kami guys oh. Pili-pili lang mi ani guys, mag-area. Yan na lang maka kuan mi ani. Makadaginot mi ani isdang samuroy. Ug si Ruben pa. Isdang samuroy ra guys. Among kuanon. Dito kami mag-area guys oh. Sulog guys sa lawod. Dirin lang mi sa babaw. Kami ngayon sa ano guys oh, loob ng Tagilon guys. Ito yung huli namin guys oh dito. Kanina doon kami sa ano, labas. Pumasok na kami dito sa Tagilon kasi ano, napaka-alon na, maalon at saka ano, malakas na na hangin.
Ano ni Tagalog ni? Anduhaw gyud man sa Tagalog.
Kuan, duraw man guro ni, duraw.
Duraw.
Ito guys oh, huli namin dito guys.
Ito guys
Mga, oh, mga malalaking ano. Oh, guys.
Bukanon.
Ano. Area pa kami dyan sa unahan guys oh. Diyan kami mag-area sa unahan. So, mga bukanon. Bukanon. <laughs> Ayo ni Spimak, bukanon, anduhaw, bukanon. Yo. Oh, mga anduhaw. Di pa na ano, tanggal oh. Unsa na, Noy?
Gawas naman to mo. Gawas naman to.
Ah, tulog kayo. Guys, oh, maano na. Delikado. Bagyong habagat. Delikado ni. Bagyong habagat man. Yun guys, lumalabas na kami ng galing na ano guys, Tagilon guys. Punta na kami sa labas para umuwi na. Oh, malapit nang mag-ano guys. Ngayon ay mga alas 5 na. Punta na kami sa ano. Dito kami galing guys oh. Sa loob ng Tagilon. Kasi ano, mahangin doon sa labas. Lumalaki na yung mga alon kanina. At malakas na ang hangin kaya pumasok kami dito kanina. Dito sa loob ng Tagilon. Dahil sa lakas ng habagat kanina o malalaki ng mga alon. Kaya dito na lang kami sa loob ng Tagilon. Na naginot. Ha? Sudlan? Ah, sayo na diri mo. Latay diri. Sudlan diha. Latay diri. Diri oh. Ari kalikod ni Chuy. Dito pa kami ngayon guys oh. Ay, masudlan maka diha. Sudlan na mong kuhan sa alon guys. Kunti pa ang alon, wala na. Pumapasok na yung tubig sa ano, sa bangka namin. Paano na lang kung lumalaki na ang alon. Dito pa kami ngayon guys oh, sa Ilaka Merto.
Mahangin-hangin sa ano guys, labas. Ano na? Ang kira na. Hangin-hangin dito sa ano guys oh. Doon sa ano, labas at maalon-alon pa. Papunta na kami sa ano guys. Doon sa labas guys para mapauwi na. Yan si ano oh, Ruben nakatulog na. Ito lang huli namin guys oh. Ito huli namin guys oh. Ito huli namin dyan sa ano, loob ng Tigilo no. Mga malaking mga indangan. Kadalasan doon sa loob ng Tigilon guys, ganito. Ganitong klaseng isda, mga indangan at saka ganito. Anduhaw. Yung kadalasan doon sa loob, magandang mga isda doon sa ano, loob, kaso lang malabo ang dagat. Napakalabo. At dito pa guys oh. Mayroon pa ang natira. Hindi na karga sa ano, box. Yan guys. Itong box namin guys, puno na ito guys oh. At mayroon pa ang natira mga 4 na kilo. Maraming salamat sa inyong panonood. At sumusubaybay sa aking mga video. Lalong-lalo na yung mga nakasilent lang dyan. Maraming salamat po sa inyo. Sa palagi niyong pagsuporta sa aking mga video. Mga bagong subscriber ko, maraming salamat. Malaki na itong ikatutulong sa aming pamilya guys. Makabili na rin kami ng ano, kahit 2 kilong bigas. Or kabili lang sana ng 3 kilong bigas sa bawat araw-araw, okay na yan. Hindi na kami magugutuman.
Yan lang ang ano namin. Sa palagi namin dinarasal sa ating Panginoong Diyos na hindi niya kami magugutuman. Palagi niya kaming bigyan ng maraming huli at kahit kunti. Basta may pambili lang ng ano, bigas, may pagkain. Sapat na yan para sa amin guys. Dito na kami guys oh. Mayroon na tayong pangbili ng bigas. So, binta namin yan sa ano guys, sa Bakong. Kahit kunti. Kahit kunti lang ang huli, okay na, malaki na itong ikatutulong sa aming ano, pamilya. May pambili na rin kami ng bigas at may magastos pa rin sa bawat araw-araw. Maraming salamat sa inyong suporta ng aking mga video. Dito na kami guys oh. Kuha lang tayo ng video doon guys pag malapit na tayo sa, malapit na kami sa amin. Tapos namin magbinta sa isda na to oh. Sa huli namin. Kuha lang tayo ng video. Yan guys, papauwi na kami guys. Dito na kami ngayon guys oh. Yan guys oh, napaka malaking alon guys. Oh, malapit ng ano, malapit ng magabi. Malapit nang lumubog ang araw sa ano, dagat. <laughs> Malapit nang lumangoy ang ano, araw. Konti lang ano namin ngayon guys. Halin. So guys oh. Oy Choy. Ito lang ang halin namin guys. Failure oh. 1565. Oh. Konti lang ang ano namin ngayon. Oh. Board. Yan lang guys. 1565 lang inabot sa ano namin, huli. Kahit konti lang guys. Importante, mayroon din tayong nahuli. Kahit konti. Pasalamat pa rin tayo sa
160 na lang.
Ating Panginoong Diyos na nakahuli rin. Mayroon ding nahuli. Maraming salamat sa inyong suporta, guys, ng aking mga video. Hanggang sa muli na naman tayo. Ingat-ingat po ang lahat.